So, hello mga ma'am. So, dito tayo sa Jethro and Jane. Lulugaw tayo. Let's go. Food talaga. Kasi overload talaga to. Thank you, Lord. Sarap. Ay, nadaw-daw na yung ano, toge ko. <laughs> Wow, ano?
Eh, ano.
Thank you dito.
Ito, oh, maanghang, oh.
Hindi ako suka.
Nakikita kasi butas ng damit ko.
Sarap. Overload, no?
Napakadami.
Sarap. Diba may egg, may tuwalya ng baboy, ay tuwalya ng baka.
Pwede pala to, bibili ka overload.
Doon, sasabihin.
Ate, sabihin mo pala overload, ano. Tapos eh, pagkabili mo overload, bumili ka lang ng plain.
Pero hindi ka na rin lugi kung hindi ka makaulit ng ano. Parang pumapatak lang sa 70.
Hindi, kung magte-take out ka.
Sarap. Ang sarap ng suka, ano, Racy?
Di ba nakita ni Eman 200 yung goto doon?
Ah.
Ano? <laughs>
Siguro may sira ulo nung gumawa nung nag-price ng goto doon. No. Siguro PWD yun.
Alam mo, dapat dito na lang pala kami. Naka 100 plus din kami sa Alfamart nung umuulan.
Mo? Di, baka, ba't di mo alam to?
Para lang makalilim. Alam ko to, hindi ko alam, hindi eh ako nagbabasa ng ano, ng pangalan.
Price.
Kaya sabi ko, Jethro and James, ano yun ka?
Kahit na ikaw rin walang mag-video.
Ang dami ng ano, sahog, no?
Hindi ka ako tayo nakabili ng right and light.
Ay, oo, mamaya.
Bago mo na.
Dalawa lang ano? 30. Kaya, nagtataka ka na lang kung bakit namamahal ang paninda nilagay na yun.
Sarap.